Tataas ang ranggo natin kay Don Damian.
Aba, sigurado yun.
Sabi ni Don Damian, hintayin natin ang umaga.
Talasan ang mga mata. Hindi siya dapat makalabas sa pintuan.
Magdamag kayo magtatrabaho! Kayong mga nakiisa kay Alvaro! Manggagaling lamang ang utos kay Don Damian! Kung kailan kayo kakain! Kung kailan kayo iinom ng tubig! At kung kailan kayo magpapahinga! Sige, trabaho!
Hayaan mo na sa amin ito. Baka magdugo yung sugat mo.
Hindi. Nasa kulungan na si Alvaro. Pati ba naman ako'y mabibilang ko sa maliit na sugat na ito?
Ano nangyari sa'yo?
Sakit na ho dyan.
Mag-uumaga na, hindi pa ako naghahaponan.
Kapag lang yan!
Hayop! Huwag! Hayaan mo ako, ma!
Kamatayan sa mga kaaway! Kamatayan sa mga kaaway! Ubusin sila! At pagkatapos si Don Damian de Lara! Laban!
Damian, palagay ko, baka ka na namin kung papanay kami sa kesame. Gawin mo! Huwag niyo sabihin! Oo. Tara, uy!
Dito tayo dadaan.
Rafael! Saan ka pupunta?
Bayaan mo siya.
<laughs> Akala mo, tayo palang dalawa makakadali. Yan. <laughs>
Tataas ang ranggo natin kay Don Damian.
Aba, sigurado yun. <laughs> Sige.
Mas mabuti kung ano kung papatay sa animal na yan.
Damian, baka kung ano mangyari sa kanya. Awatin mo na siya.